BBM! BBM! Isa pa, bilang pagkakaisa at pagsusulong sa ating pagtatagumpay, iwagayway ang watawat ng Pilipinas! BBM!
BBM pa rin!
BBM pa rin! BBM pa rin! BBM pa rin! BBM pa rin!
Plano po sana namin may tumuloy po sa Mendiola. Ngayon pa man eh, hindi po tayo napahintulutan ngayong gabi. Kung atin pong alam po ito na ang simbolo ng kapangyarihan ay nasa Mendiola at mas malapit ito sa Malacanang upang maiparating sana natin sa ating mahal na Pangulo ang ating pagsuporta. Ngunit nagpapasalamat kami, nandiyan ang media upang maiparating ang ating suporta sa kanya.
So, hindi na kayo sabihin pa, hindi na to.
Amin lang po panawagan sa mga susunod na araw ay makiisa ang ating mga kababayan na protektahan natin ang ating Pangulo at ang ating Estado. Sapagkat ang pagprotekta sa Pangulo ay pagprotekta sa Estado at pagprotekta sa kapayapaan at demokrasya ng ating bayan. Ayaw natin ng kaguluhan, ayaw natin ng digmaan, ayaw po natin ng pagkakawatak-watak ng bawat Pilipino. Ang gusto po natin ay pagkakaisa at hindi digmaan.
Susundan pa ba yung pagkilos?
Opo, lalo na po kung kinakailangan at kung may banta sa ating kapayapaan at pagkakawatak-watak ng ating bansa mismo, kami po ang unang haharap para po magprotekta po ng ating kapayapaan. Kami po ang unang lalabas sa kalsada upang isigaw na dapat nating protektahan ang ating bayan.
Okay, hindi po sila pabor din sa digmaan, ano? Ako man o, hindi ako pabor sa digmaan at hindi ko pinipitch na magkakaroon tayo ng giyera. Ang sa atin po, ang pinaliliwanag ko lang naman din po ay yung mga misinformation na ginagawa nito nila Harry Roque at ng ibang mga Duterte bastos supporters. Di ba? Kasi nga mismo sinasabi nila na gigirahin, gigirahin tayo ng China. Mismo nga China nga hindi alam kung makikipagyera ba sila. Kaya nga ang ginagawa nila ay nagbabayad ng mga tao for ano, false information. Okay, shoutout po sa mga nasa Japan. China, Coast Guard bullying. Yan, Alyansa Bantay Kapayapaan at Demokrasya. Alright, so yun po yung grupo. Yan, igalang ang 31 milyon mamamayan na bumoto kay PBBM. Diba?
Ngayon, nalaman ko, meron tayong kasamang taga Zambales, nagkwento ng kabuuan na sila daw doon ay natatakot na lumiban. Dati-dati sila umiikot-ikot kung saan po maraming mahuhuli, hindi na sila makapunta. Sila po daw ay may mga kaba na. Kaya ako bilang isang supporter ng Marcos Loyalist, lahat kami mga loyalista ay buong support na ibinibigay sa ating Pangulo at nananawagan sa mga kapwa Pilipino sa sambayanan.
Sulok man ng mundo, lupalop ng mundo, ay lahat tayo magkaisa. Suportahan natin ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ang pag-asa ng bayan, ang pag-asa ng Pangulo ay nasa ating mga kapwa Pilipino. Tayo ang kanyang galamay, tayo ang kanyang pag-asa, tayo lang ang makakatulong sa kanya. Hindi natin pwedeng daanin ito sa dahas. Ito ay sa magandang usapan, sa magandang salitaan, pagpapalit ng mga wika. Kaya ako, bilang ako'y senior citizen, kahit ako ay nagkukumahog na rito, talagang tinitindigan ko at nakikiisa at nananawagan sa kapwa ko Pilipino. Lalo na nung kaming mga Marcos loyalist, nagtagumpay kami, nailuklok namin ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Dahil bakit? Para matulungan ang ating mga Pilipinong naghihirap. At dapat lahat ng mga nagkakapera, mga yumayaman, dapat makiisa sila sa BBM para ang mga Pilipinong mahihirap ay magtulungan sila, maiahon ang ating bansa, ang ating bansang Pilipinas na ngayon ay nagdadaop sa kahirapan. At huwag sisisihin ang ating Pangulo sa pagtaas ng bigas. Dahil ang pagtaas ng bigas, hindi lang tayo ang nagsasuffer niyan. Halos lahat ng bansa ay matataas ang bilihin. Hindi kaya ng ating Pangulo, nag-iisang katawan lang siya. Hindi naman lahat ay nagiging ano sa kanya, nakikisa. Ang iba naman ay sumasalungat. Lalo na yung West Philippine Sea, kailangan nating suportahan ang ating Pangulo dyan. Dahil iyan ay hindi kakayanin, lalo na nakakaawa ang ating mangingisda, ang mangangalakal ng ating bayan. Paano kikita ang ating mga mahihirap kung tayo haras ng ibang bansa, ng China? Hindi man tayo nakikipag-away, pero kailangan natin ang peace. Peace not war. Kaya ang aming samahan, Alyansa Bantay Kapayapaan at Demokrasya ay tumitindig at tumatayo at para protektahan ang ating Pangulong BBM Marcos Jr. Mabuhay po ang bansang Pilipinas, mabuhay ang sambayanang Pilipino, mabuhay ang ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. PBBM Warriors ng Laguna.
Ayun, maraming
BBM! BBM! Sa Mendiola! Sa Mendiola! Ipagtatanggol natin siya! Ang tao, ang bayan! BBM pa rin! Ang tao, ang bayan! Marcos pa rin! BBM! BBM! Sa Mendiola! Sa Mendiola! Ipagtatanggol natin siya! Ang tao, ang bayan! BBM pa rin! Ang tao, ang bayan! Marcos pa rin! Sa Mendiola! Sa Mendiola! Ipagtatanggol natin siya! Ang tao, ang bayan! BBM pa rin! Ang tao, ang bayan! Marcos pa rin!
Since doon sa mga tuta ng China na <laughs> panig doon sa yung alam niyo na yung mga DDS or mga DD shits, any message sa kanila, sa mga kapwa natin Filipino na mas pinapaboran pa ang kontrahe ng ating pamahalaan, ang polisiya nito, lalo na ang laban sa West Philippine Sea?
Opo. Ang hangad po ng Alyansa Bantay Kapayapaan at Demokrasya ay kapayapaan at pagkakaisa para sa bansang Pilipinas.
Okay.
Sana po, yun din po ang maging hangad ng iba nating kababayan at huwag mangibabaw ang kapakanan ng ibang bayan, kundi ang sarili nating bayan.
Smile, smile. Oh, mas maganda ho kayo pag walang face mask. Ano face mask reveal? Face reveal. Hindi ba ninyo ginawa itong rally na to ngayong gabi para tapatan yung Maisug rally?
Hindi po. Meron na po talaga kami schedule para po dito at may mga susunod pa po sa mga susunod na araw. Antabayanan po ninyo ang mga susunod pang mga pagkilos ng aming grupo para ipahayag ang aming suporta at pagkakaisa ng bawat Pilipino.
Okay, one last, direktang mensahe para sa ating Pangulo.
Para po sa ating Pangulo, hindi ka po nag-iisa. Nandito po kami na iyong mga kababayan at 31 milyong bumoto sa iyo upang makiisa sa iyong mga adhikain at polisiya para po sa ika-re-resolba ng isyu sa China, lalo na lalo na sa West Philippine Sea at iba pang mga sigalot ng ating bayan.
DDS, samantala, binoto lang natin sila.
Imulat niyo ang isipan niyo, gamitin niyo to. Hindi ganyan.
Ayun.
Para sa kapayapaan ng ating bansa.
Nabalitaan nyo ba na nakansela yung rally nila?
Oo araw. Yahoo! <laughs> Magpa-drug test sila mag-ama kung sino lalabas na adek, fentanyl.
Tama. Yung mga hiyaw ng hiyaw ng atik-atik ang ating Pangulo, eh sila ho yung magpa-drug test.
BBM pa rin! BBM pa rin! Marcos forever!
Okay, thank you. <laughs>
Business! Imulat yung isip nyo! Huwag ganyan!
Yan.
Huwag pera-pera! No more Duterte! No more Duterte!
No more Duterte, wag raw pera-pera, sabi ni Nanay Jean.
Huwag pera-pera!
Yan. <laughs> Okay.
Kaya gusto nila ipaupo si Sara para mapwelto si Fentanyl Dugong, adik! Siya ang adik, si Dugong! Siya ang traidor ng bayan!
Traidor ng bansa, binenta tayo sa China. Kaya pala sabi niya nun, pwede tayong gawin naman daw ng probinsya ng China.
Probinsya, no?
Yung pala, binenta na tayo, wala tayong alam-alam.
Eh, binintang kay Trillanes, sila pala may gawa.
Binibintang kay Trillanes, yung pala sila may gawa. Binili nila ang utak ng tao.
Kaya nga eh.
Manloloko, traidor ang mga Duterte.
Samantalang dati natin sinuportahan, ano?
Nakakaan sa kapangyarihan, ikaw, Sara, wala kang dignidad. Pasensya na. Budget ka na rin sa amin. Wala kang dignidad. Bibi ka na turingan. A-attend ka sa mga rally ng tatay mo. Anong bibi? Ay, oy, ilalabas ang loob ko. Totoo lang. Wala kang kwentang bibi. Ikaw ang dapat mag-resign, hindi si BBM. Mag-resign.